Bad news mga pare ko, itong aking baterya si Dora after five years ay bumigay na. So hindi na po siya makapag-crank ng ating starter motor. At tingnan po natin kung bakit po ganun itong ating bateryang si Dora. Ito po yung dahilan, yung kanyang C C A or cold cranking ampere ay nasa thirty-three amps na lamang. So sobrang baba na po niyan. Pero yung kanyang voltahe medyo okay pa, nasa twelve point four seven volts pa. Pero wag po tayo magtaka, although mataas pa po yung kanyang voltahe, which is ito po yung tumutulak na kuryente. Pero yung tinutulak naman po niya ating kuryente ay masyado mababa, nasa thirty-three amps na lamang. Kasi yung standard po nito ay dapat meron po itong eighty to one hundred twenty amps para mapaikot po natin yung ating electric start motor. So sa ganitong condition po, ay talaga naman pong hindi niya kayang paikutin yung ating electric start motor. Kaya itong ating baterya ay talaga naman po replacement na po yung ating gagawin dito. Dahil hindi na po nagcha-charge o nag-install ng kuryente itong si Dora, posible may problema na po sa kanyang plate o sa kanyang battery solution. Ito, pwede naman po natin itong revive at palitan po natin ng battery solution at magbaka sakali po tayong tumino po siya. Pero sulit naman po ito si Dora at umabot na po sa atin to ng five years. So I think na inabot niya na po yung kanyang lifespan. Since na twenty twenty pa po natin ito binili at talaga naman pong sulit na sulit sa atin itong bateryang si Dora. At ang decide na po tayo na siya po ay ating palitan nitong si O D. Itong O D or Outdo ay nabili po natin sa halagang five hundred eighty-five pesos at yung kanyang variant ay twelve N five L B S. So siya po ay may twelve volts, five ampere hour over ten hour. So marami-rami na rin po tayo may kakarga sa baterya na to. At yung kanyang category ay M F or maintenance free. At hindi lang po basta maintenance free, kundi super maintenance free. At siya po ay gawa sa Thailand. At yung category po pala ng baterya na to ay hindi lang po sealed lead acid battery, kundi gel type battery po siya. For information lang po, itong gel battery tulad po nitong O D ay sealed lead acid battery din po to. Kaya lang nga po yung kanyang electrolyte ay nakasuspended sa gel-like substance at typically po ay silica. At yung advantage po nito sa mga ditubig na baterya, number one po dyan ay spill proof po siya. Since na wala nga po siyang tubig dahil gel type po siya at hindi po siya prone sa leak. So wala po maglilik dyan na tubig. Then pangalawa po ay vibration resistance po siya at kahit na po mataas yung vibration, since na wala nga po siyang tubig, kaya hindi po siya magkakaroon ng leak at hindi po masisira itong ating baterya. Then pangatlo po, siya po ay maintenance free. Kasi nga po wala siyang tubig at hindi na po siya kailangan pang lagyan ng tubig at hindi na po siya kailangan i-maintenance pa. Kaya nga po siya ay super maintenance free. So yan po ang advantage itong ating O D gel battery. Ang disadvantage lang po nito siguro is once na nagka-problema po siya ay hindi na po natin siya marirecondition dahil hindi po natin siya malalagyan o marireplenish ng battery solution. Huwag na po natin patagalin at mag-unboxing na po tayo. At yung kauna-unahan po bumungad sa atin ay itong kanyang mga tornilyo sa terminal. So naka-plastic po siya. At ito po yung ating O D gel type battery. So meron po siyang cover sa kanyang battery terminal. Pati yung kanyang battery terminal na positive ay meron din pong cover na pula. So ito na po siya. Ayan. At sa panagustuhan ko dito, siya po ay may tatak na B S Certified Product Quality. At ang ibig sabihin po nyon, itong produkto po na to ay dumaan sa pagsusuri ng Bureau of Philippine Standard ng D T I. Kaya medyo may laban-laban po tayo dito in terms of quality. Pero sa patagalan naman, alam niyo naman po ang ating sekreto. Kahit ano pong baterya ay tatagal po yan. Basta sundin nyo lang po na bawal po malobat at bawal po ma-overcharge tong ating baterya. At yung kanyang build of material, yung kanyang pagkakaplastic, eh medyo premium naman po at maganda po yung pagkakagawa. Pati po itong kanyang mga terminal. Oh. So okay po, pati po dito, meron pa po dito date na pwede po natin markahan kung kailan po natin ginamit itong ating baterya para malaman po natin, matrack po natin kung kailan po siya tatagal. At ito sa likod, meron po itong attention at nakalagay po dito, this battery is fully charged and can be used immediately. So pwede pwede natin gamitin to right away. So yung mga pare ko, yung ating O D gel battery. So testingin po natin at test natin kung ilan yung karga niya. Para sure. Gel type C C A. So yung mga pare ko, mataas po yung kanyang C C A or cold cranking ampere. Nasa one hundred twenty-seven amps. So wag nyo na pong pansin itong replace dahil itong ating uh, battery tester, ito po talaga ay nakadesign para po sa mga kotse, sa baterya po ng mga kotse. So yung amperahe doon na kailangan niya is four hundred amperes. Pero okay na okay po to dahil ang kailangan po natin na amperahe itong ating baterya sa kanyang C C A ay nasa eighty to one hundred twenty amps. So ito one hundred twenty-seven pa. So goods na goods itong ating O D gel type battery. So pwede na po natin itong ikarga sa ating motor para matesting. After po natin maikabit. So ito na po yung bagong baterya nitong ating motor, itong O D gel type battery. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming salamat po sa panonood. So update ko lang po kayo kung hanggang kailan po aabot itong ating O D battery. So paalam sa inyo mga pare ko, paalam!